Blue ikog. Kay wala man mi nakadayon og bukad sa fish trap mga katuting, nanglikos na lang pud mi. Kay saktuan gyud pod kayo nga grabe kay kahunas. Then diring dapitan nakita pa ni gasab ni partner og dali din nilang gilikusan og wa gyud ko nakabantay og nabidyuhan din ako. Pero before sa pagpanagat namo, pag-abot namo dire, grabe pa man kay di katao. Kay mga alas diyes pa man sa buntag nanganhi nami dire og kining orasan na sa mga alas dos na. But no worries kay grabe nakagutom. Bitaw nagdala mig sopas para na po mi masima-sima. Kay lagi pag-abot namo dire ganina, grabe pa mga katao. Di nagsabot naman mi manguli og sa dihang nagpakita na mahinuning mga isdang banak-banak og grabe na mo kay kahunas manggod. Gani diring dapita mga katuting, nakalikos na diri mga isdang banak-banak ug medyo dagko-dagko ginay og loud non mga isda. Ug shout out diay sa solid followers nato nga permente og sulti kung unsang kalainan sa isdang banak o sa mga gisaw. Kay kini mga isdang banak-banak diri sa mga mga katuting, syempre dagko man gyud sila sa mga isdang gisaw. Mao naman ni. Ug ganing orasa pa gyud medyo gatalithe man gud og gikan man gyud gaulan. May gani kay nakita mig pambot nga naay pandong ug didto gyud pud mi nagtambay kadyo. By the way, kana din gupuan og giganaganan sa akong partner mga katuting, isdang banak-banak na din nagnasabod na. Ug naglibog gyud pud sa sa unahon niya kana man tsinilas ug kanang isda kay kapag dagan man gud niya ganina gat tsinilas man gud siya. Dayon samtang nagdagan nagtuyok sa pukot, iya na pa nang gihubo ang tsinilas. Ug sa dihang layo gyud pud ko ug wala dayon na nako napunit ang tsinilas ug hapit na anod. Dayon ang pinakauna nakita nako nang napukutan kining isdang bugaong, pero wala lang gyud nako nakamuta kay grabe tunok ra ba gyud ning isda. Kuyaw gyud po kining isda kay di gyud pod pagansi sa isdang kitog kay kamro man gyud gilibutag tunok-tunok niyang lawas. Maong wala lang dayon nako alsaha, igo-igo ra nako gipakita sa kamera og kadyot. Mao naman ni. Ug nagpadayon kog libot aning pukot nato mga katuting ug sa dihang na mao gyud nakuha di sa akong partner ganina ng duha ka bukbanak nga grabe man gyud niyang lukso-lukso para makuha lang ning mga isda. Ug sa dihang gusto gyud unta nako kuhaon ning isda ning napukutan, pero ang problema lang kay di ko kakuha kay ang isa ka kamot nako naghawid aning kamera nga gigamit nato aning pag-video mga katuting. Basin unya makabuhi unya ni, sayang hinon kaayo. Ug mao pa din ning ubang nakuha namo mga katuting.
Nakin.
Ug sa dihang pagsusuroy nako aning nilikusan na mga pukot mga katuting, nakatunob kog isda. Kining isda man naginganlag bugaong diri sa mong dapit. Ug kasagaran isda kusog kani motago aning balas. Ug hangtod na lang diri mga katuting. Daghan kayong salamat.